Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mapanuri sa mga kausap dahil maingat, kung nasa trabaho, at may isipang masipag at laging naninigurado sa gagawin at sasabihin bago gagawa, lalo sa trabaho para magiging maayos ang lahat. Mas gusto ang matahimik na araw pati sa mga gagawin, may kahirapan makakausap at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 15, number 29 at number 11. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga sinasabi at ayaw ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, kung nasa trabaho, at maingat at laging may masipag na isipan sa dapat matapos ng trabaho, at sa tahanan ay masaya pagkasama ang pamilya, matyaga sa mga ginagawa para makaipon ng pera para sa pamilya, may natatagong katapangan ngayong araw, na kayang ilabas pagkailangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran magpalabas ng pera, may malambing na pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 40, number 26 at number 21. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa buhay dahil para makapagbigay ng masayang pamumuhay ng pamilya, at pag may sinasabi, ipinangako ay gagawin, ayaw ng napapahiya, maingat sa sinasabi at ginawa, at ang pamilya ang inspirasyon sa pagkita ng pera, kaya masipag ay masaya sa mga ginagawa.
Maingat sa pagbibigkas ng salita dahil ayaw makasakit ng damdamin ng ibang tao, lalo na sa pamilya, hindi marunong magpat-on sa mga gawain. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 40, number 31 at number 22. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali kung nasa trabaho, para maging mas maayos ang mga dapat na gagawin, at maunawain ang ugali, para makaiwas sa gulo, at kung gagawa ay hindi mag-uumpisa kung walang nagawang plano, maingat sa gawain ng patuloy na maging maayos na kumita ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 40, number 25 at number 30. Leo, ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga gagawin ng patuloy na magkaroon ng pagkita ng pera kung nasa trabaho, hindi gagawa ng mga bawal sa trabaho, matapat at laging maasahan, nakapokus sa lahat ng oras sa gawain at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, laging inuuna ang pamilya kaysa sa paggasta ng ibang bagay, at hindi makukuha sa pakiusapan kung mali, ay hindi gagawa na para itama sa pamamagitan ng suhol. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color yellow, number 16, number 25 at number 8. Virgo, ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa sarili at sa mga gawain, kung nasa trabaho, at laging mas gusto ang maayos na pamamaraan, dahil doon nakakakuha ng good vibe sa mga ginagawa ng swerte, at hindi gagawa na pwedeng mawala ng pinagkakakitaan. Kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may kalokohan, maingat sa sinasabi at ikikilos ng walang mapasok na suliranin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 20, number 25 at number 42. Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay may ugaling masungit, lalo na kung nasa trabaho, gumagawa na laging nakaplano, para maging mas maayos ang lahat na gagawin, at kung sa ugali ay may katapangan pag nasa trabaho, ayaw ng mga biruan at chismisan, at kung gagawa ng gawain ay nakapokus, at may mapanuring isipan, maingat dahil gusto ay matahimik na araw, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala, laging nag-iingat sa mga sinasabi at ginagawa ng hindi mapasok ng suliranin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 40, number 19 at number 36. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, hindi gagawa ng mga bagay na pwedeng mawalan ng trabaho, at kung nasa trabaho, ay maingat dahil kung walang trabaho, ay lapitin ng problema ang pamilya, masipag at hindi nakakaramdam ng kapaguran hanggat may trabaho, para makaipon ng maayos na kabuhayan, may pagkazeloso o zelosa, ngayong araw pag umiral ay matahimik, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 34, number 20 at number 15. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugali ngayong araw na madisiplina, at may matapang na ugali, na kayang ilabas pagkailangan, kung nasa trabaho, ay mapanuri at laging uunahin ang paggawa, kaysa makipagbidahan, at hindi gagawa ng kalokohan kung sa pagkita ng pera, at maingat sa sinasabi dahil gusto ay matahimik na makakatapos. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 21, number 42 at number 25. Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay may katigasan ang damdamin, matagal makapagpatawad pag may nakagalit. Kung nasa trabaho, ay laging una ang makatapos sa dapat na magawa, at may isang salita pag nasabi ay gagawin, madisiplina, ayaw ng usapang may kinalaman sa utangan ng pera, dahil una ang pamilya sa mga kinikitang pera, may kadaliang magseselos ngayong araw, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 10, number 27 at number 14. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matahimik na gagawa at masigla ang kaisipan, at laging may isipang matalino mapanuri sa mga sinasabi, hindi nagpapataan kung nasa trabaho, at ayaw ng kwentuhan kung nasa trabaho, at pag may sinabi sa kausap ay gagawin, kung tama ay gagawin, pero kung mali, ay iiwanan kagad ang kausap, para makaiwas sa problema, maaruga sa pagkain ng pamilya ng mapanatiling malusog ang magkatawan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number 22, number 10 at number 39. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa pagsinasabi sa kausap, dahil matahimik na araw ang gusto, at kung nasa trabaho, ay hindi makukuha sa mga suhulan, may matapang na ugali, sa mga dapat ipagawa at mga gagawin ayaw ng problema, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at may isang salita na kayang panindigan dahil alam niyang tama, sa trabaho ay maingat kahit pa mahirap na gawain dahil sa pag-asenso na pangarap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color silver, number 22, number 18 at number 10.